Muling pinabulaanan ni Bamban Mayor Alice Guo na protektor siya ng POGO at ang Chinese na si Lin Wen Yi ang kanyang tunay na ina. Iniimbestigahan na rin sa Senado ang biglang pagbabago sa ipinasang SALN ng alkalde noong 2022. Nasa frontline ang balitang yan, si Ria Fernandez.
Sumentro ang executive session ng Senado kanina sa pagtalakay sa mga problemang may kinalaman sa Philippine Offshore Gaming Operators o POGO. Kabilang sa mga dumalo ang National Security Council o NSC, Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC, Anti-Money Laundering Council o AMLC, at iba pang security at intelligence service ng gobyerno. Kabilang sa mga natalakay ang kontrobersyal na mayor ng Bamban Tarlac na si Alice Guo, na kinukwestiyon ang pagkatao at nadadawit din sa iligal na operasyon ng POGO sa kanilang bayan.
Yung kung ano po yung sinabi po sa akin ng tatay ko po. Siya
Ayon kay Senator Risa Hontiveros, mas lalong nadiin ang alkalde at mga POGO matapos ang executive session kanina.
Hingi po ako ng pasensya po sa inyo nung hindi po ako nakasagot po ng matagal.
Nauugnay din ngayon sa Chinese Communist Party o CCP ang ama ni Mayor Alice na si Angelito Guo. Kaya mas nakumbinsi raw sina Hontiveros na hindi talaga tunay na Pilipino si Mayor Guo.
Loob po ng 2 years po binigay sa akin ng tatay.
Lumalabas ang katotohanan hindi sa bibig ni Mayor Alice Guo at hindi lamang sa aming puspusang investigasyon, pati po sa mga parallel investigation ng mga ahensya ng gobyerno.
Hindi imbitado sa executive session si Mayor Guo, pero nagpadala siya ng liham sa kanyang abogado para kay Senator Hontiveros. Dito niya muling pinabulaanan ang mga alegasyong ipinupukol sa kanya, kabilang ang umano'y pagiging protektor niya ng mga POGO at pagiging espiya ng China. Nabanggit din ni Guo na batid niya ang mga kumakalat na balitang si Lin Wen Yi ang tunay niyang ina. Pero kasinungalingan daw yan. Si Amelia Leal daw talaga ang totoo niyang nanay. Sa susunod na public hearing na lang daw paharapin ni Hontiveros si Guo. Pero bago yan, kailangan munang makapulong niya ang Anti-Money Laundering Council para busisiin ang pagpasok ng malalaking pera ng Zun Yuan sa bansa, lalo't dalawa sa mga dating kasosyo sa negosyo ng alkalde sangkot sa money laundering scam sa Singapore. Inilabas din ng Senado ang Statement of Assets, Liabilities and Net Worth o SALN ni Mayor Guo. Nakadeklara na noong June 30, 2022, higit 400 million pesos ang total assets ng alkalde. Pero matapos lang ang isang araw, nagbago ito at bumaba sa 286 million pesos. Mapapansin ding naging tatlo na lang ang mga real properties ni Guo mula sa dating 10. Kasama na riyan sa iniimbestigahan sa Senado.
Bago po nangyari to. Masama yung loob ko po sa kanya. At sa nangyari po na to, sa nangyari po itong Senate hearing,
Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.